Sa video na ito na nakuha ng News five, makikita ang pulong ng isang grupo ng mga lalaki sa isang bahay sa Marawi City. Sinasabing kuha ito habang pinaplano ang pag-atake sa lungsod. Kasama nila rito ang leader ng Abu Sayyaf na si Isnilon Hapilon na tahimik na nakikinig. Naroon din ang leader ng Maute Group na si Abdullah, habang ang lalaking nakaitim ay ang kapatid ni Abdullah na si Omar Kayam Maute. Gamit ang mapa at sketch ng Marawi, pinag-aralan nila kung paano aatakihin ang lugar. Binilugan din nila ang mga lugar na kanilang popostehan. Bahagya naman silang nagkainitan ng pag-usapan kung patatakasin ang mga preso sa Marawi City Jail.
Sabi ni Abdul Baba, ang doctrine sa atin, sabi ko, patakasin natin yan, kasi malaya yan. Sabi, hindi tatakas.
Yun ang iniisip nyo. Kung magtakas sila. Yun ang iniisip nyo kung magtakas.
Kasi sabi ang Allah ang tatakas, bakit? Ang Allah nagsabi, hindi ko sabi, ang Allah ang tatakas.
Oo, ay.
Ang Allah nagsabi na tatakas sila.
Ha? Nasabi mo na yung sa'yo, nasabi mo na yung sa akin. Tahimik na tayo. Kasi no.
Natalakay din kung saan ipoposte ang kanilang mga armas.
May mga armas dito na R P G yan, M two three, dito na pumapasok ito.
Hindi pala may poblasyon, nadikit-dikit
Ibig mong sabihin, ibig mong
Pumapasok na ito.
ang poblasyon ng Butig, da pa lang.
sabihin, dito ka lang sa kalsada, natatakbo sila.
Dito ka lang sa kalsada.
Ito, ito, ito. Paano namin sila mapatakbo na kami ang naunang tumakbo?
Kaya okay na yan, dito kayo.
Wala namang problema yun.
Okay, wala problema.
Hindi naman sila tumakbo sa taas eh. Tapos baba sila sa matampay. At least tumakbo sila.
Ang doctrine sa kanila, huwag kayong lumabas sa mga marangal. Gaganyan sila.
Sumabat na rin sa usapan si Hapilon ng talakayin kung paano aatakihin ang kampo ng militar.
Ilan ang tangke dito?
Ah, break dito. Break dito. Hindi natin alam, ah, minimum apat.
Hindi diyan. Dalawa, sabi natin, dalawa.
Dalawa.
Maliit.
Dalawa. Huwag magsabi ng dalawa.
Maliit yung dalawa.
Di malagi.
Huwag mo sabihin yung R P G. Ang R P G natin na tatlo lang siguro ang dala natin anti-tank.
Matapos ang pulong, sama-sama pang nagdasal ang grupo kinagabihan. Sa video naman na ito, makikitang mismong si Abdullah Maute pa ang nagtuturo sa kanilang mga bagong recruit kung paano gumamit ng armas. Walang malinaw na petsa kung kailan kinuna ng video. Pero sa data files, lumalabas na Enero twenty sixteen ito dinokumento. Ipinakita namin ito sa militar at kanila namang kinumpirma. Kasama raw ito sa kanilang na-recover sa raid sa safe house umano ni Hapilon sa Marawi City noong May twenty-three. Sa parehong araw din sumiklab ang krisis dito sa syudad.